Good day, guys!
Medyo
Gabi na nga pero naisip kong lumabas at bumili ng pagkain ngayon.
naka
Nakakatamad naman kasi talagang lumabas paghapon.
bukod
Nga kasi na sobrang init na ng panahon. Para ka pa nga kasing tinapatan ng hairdryer pag hinahampas ka ng hangin sa labas.
para imagine hindi
Imaginin mo yon. Hindi mo na nga kailangan mag-aksaya ng kuryente para lang mapatuyo yung buhok mo.
maglalakad
Lalakad ka nga lang ng mga limang minuto sa tanghaling tapat ay siguradong instant tuyo na yung buhok mo.
at yan
Yan, nandito na nga po pala ako sa Almira.
eto nga
Kasi yung pinakabenepisyo ng mga taong nakatira malapit sa mall.
bukod
Nga kasi na five minutes lang lakarin yung metro.
ten minutes
Nga lang ay nasa Hyatt or Bellagio ka na.
kaya nga
Para sa akin ay mas komportableng tumira dito sa Aziziyah.
tapos
Tapos nga napakatahimik pa ng lugar dito.
pagsapit
Nga kasi ng hating gabi ay wala ka na makikitang mga marites sa labas.
at yan
Yan, namili nga lang po pala ako ng mga pagkaing lulutuin ko sa loob ng isang linggo.
mas maraming
Maraming gulay nga pala lagi yung binibili ko.
bukod nga
Nga kasi sa mas fresh at healthy yung mga gulay.
mas
Mura kasi yung mga price ng mga gulay dito.
tapos
Nga bumili na rin ako ng isang buong fresh na manok.
tapos
Syempre, nakachamba nga rin po pala ako ng mga retaso ng salmon.
fifteen
Reals nga lang po yung per kilo, kaya bumili na ako ng isa't kalahating kilo.
maka
Makakahigop na naman ako ng masarap na sinigang na salmon.
tapos
Tapos nga makakatikim na naman ako ng pangmalakasang paksiw na salmon.
bumili
Bumili nga din po pala ako ng hibiscus tea.
maganda
Maganda nga daw sa katawan to dahil marami daw tong benepisyong taglay.
akala
Akala ko nga nung bata ako ay good source lang to ng pinapalobong bula.
malimit
Limit ko nga kasi tong paglaruan at gawing mga bubbles.
yun
Pala nakakatulong pala to para maging healthy yung ating atay.
tapos
Kaya nga din ito pababain yung ating cholesterol at high blood pressure.
at
Dahil nagutom nga ako sa pag-iikot at paghahanap ko ng mga sale dun sa Almira.
kaka
Kain nga muna ako dito sa paborito kong tea time bago ako umuwi.
at
Dahil nga parang di pa ako nabusog, bumili pa nga ako dyan ng kushari.
bumili na is na pin
Try nyo na bang kumain ito? Isa nga tong Egyptian food, pinaghalo-halo ngang macaroni, rice saka chickpeas.
lentil tapos
Tapos pasasarapin nga yan ng kanyang special tomato sauce.
tapos
Tapos nga may toppings pa yan na crispy onion. Ikaw na nga lang bahalang mag-imagine kung anong lasa niya.
ikaw bas
Basta nga para sa akin ay masarap siya.
thank you.
For watching, have a nice day and God bless you all.